Hey yo, what's up, what's up mga kasalon? Welcome back ulit sa aking channel, RCJ Hairstudio. To this video ay magbibigay na naman tayo ng kunting tips, no? At kunting kaalaman. Ayan, sa mahilig po dyan magpapaganda at sa mahilig po dyan magpapaayos ng kanilang buhok, bigyan ko lang kayo ng kunting payo, no? Kasi alam nyo guys, tanong na naman sa akin, no? Sabi niya, pwede ho ba i-black ang buhok niya na nanggaling sa bleach tapos i-rebond niya daw ulit, no? Ayan, yan ang pag-usapan natin. Pero bago yan, so ayan na nga mga kasalon, no? Tanong ni ma'am, no? Kung pwede ho ba i-black ulit ang galing sa bleach tapos i-rebond niya, no? I-rebond ulit. So, ang sagot ko dyan ay hindi, no? Hindi talaga pwede, no? Kahit anong gawin mo dyan, kahit i-black mo yan, no? Kahit kulayan mo yan ng black, i-bleach pa rin yan. Nanggaling pa rin yan sa bleach. Lalo pa yan masira yung buhok mo kasi galing na sa bleach, kinulayan mo pa ulit, another chemical, no? Chemical na din yan ang ginlagay mo na kulay na pang black eh. So, no? Chemical na din yan. So instead na mapahinga ang buhok mo, nilagyan mo pa ulit ng bleach, ng kulay, ng black, ay di lalong nag-dry ang buhok mo. So, mas lalong hindi na po yan pwede i-rebond. Kahit naka-black na yan, pero galing pa rin po yan sa bleach, no? Bleaching pa rin po yan ang buhok mo. So, pag nilagyan mo yan ng rebonding, ay sigurado ako ay magsisira yan. Magputol yan, magputol-putol yan ng buhok mo, no? Kaya sa tanong mo ma'am, akong pwede i-black tapos kung pwede i-black ang nanggaling sa bleach tapos i-rebond ulit, so hindi po talaga pwede yan. Masisira at mapuputol lang po ang buhok nyo. Kaya huwag nyo pong gawin, no? At ito pa guys, no, may isang nagtatanong pa kung ano ho ba ang magandang shampoo, no? Ayan, ang masasabi ko dyan ay tingnan nyo po, pag bumili kayo ng shampoo, no? Ang maipapayo ko lang dyan po ay tingnan nyo po ang label, no? At dapat ang bibili nyo ay yung less yung sulfate, no? Sulfate kasi guys nga content sa ating shampoo ay nakaka-dry ng buhok, no? Nakaka-dry ng buhok, pero ang purpose kasi ng sulfate ay nakakalinis ng mga dumi sa ating buhok, sa ating ulo, no? So, despite sa buhok natin ay matapang po yan, no? Ang mga sobrang tapang o masaming sulfate na content ang shampoo na ilalagay mo sa buhok mo, no?
Yung mga commercial shampoo talaga, yun, may mga sulfate talaga yan. Lalong-lalo na po pag mint, no? Mint yung shampoo na ilagay mo sa buhok mo ay matapang po yan, lalo-lalo na sa pagbagong rebond ka at saka bagong bleaching ng buhok mo, yung mga fashion color, no? Mga balayage, so nire-remind nga namin yan sa mga client namin na huwag lang muna sila mang shampoo palagi, no? Dapat conditioner lang muna, no? Hindi din ako makasabi kung anong brand na ilagay mo sa kung anong shampoo na bilhin mo. Huwag bumili ka po. Tingnan mo lang po, may dyan rin yan sa yan ang nakita ko sa isang store, no? Sabihin natin sa Watson, may nakita ako dyan na walang sulfate na halo sa shampoo nila, pero may medyo kamahalan lang, pero kung may budget ka lang naman ay di bilhin mo na, no? Diyan sa Watson, magtanong ka lang dyan, pero nakita ko na one time, hindi ko lang matandaan kung anong pangalan, pero kung gusto mo talaga ang maayos na shampoo ay bilhin mo po yung walang sulfate na content, no? Free sulfate, no? Yan nakalagay dyan. So, pero kung pag sa commercial shampoo ka talaga na usually na ginagamit natin ay yun po, may sulfate talaga dyan na halo sa shampoo natin. So, ayan lang guys, no? Kung may katanungan pa kayo, please comment below at sasagutin natin yan. Ayan, thank you so much sa inyong panonood and mabuhay po tayong lahat. Ayan, hanggang sa sunod na video na i-upload natin. And then, forget to like and share po sa ating video para daming matulungan po, no? Sa ayan, sa tips na ipapayo natin sa inyo. Ayan. God bless po and goodbye, babus.